Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang to. Babahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa sasakyan ng Tatay Isuzu Crosswind. So ang problema nito, ayan, napasabi ito ng konti, nagasgasan. So mayroon din dito sa baba. So namasilya ko na yan. Ito naman may konti lang. So baka madadala na lang ito sa liha. At saka dito sa front bumper niya, ayan. Ito malaki din ang gasgas dito. So ngayon namasilya ko na to, lilihain ko na lang din. So mula sa ganyan, gagawin natin ganito. Ayan. So kaya siya ng D I Y. Kagandahan kasi dito, yung spray paint niya, yung kanyang kulay, may nabibili dun sa bote. Mga spray paint can, meron nabibili yung kulay niya, metallic silver, kaya hindi problema. Unlike dito sa ating Liteace, medyo metallic gray ang kulay nito, kaya mahirap hanapan. Wala sa spray paint, kailangan timpla talaga. Kaya problema dito pagka ito nagasgasan. Unlike dito. So ngayon lilihain ko lang to. So ayan mga ka-auto, naliha na natin. Halos maubos na yung masilya, ganyan talaga. Basta wala na kayo nakakapa na nasabit, yung makinis na, ayan. Kasi yung kailangan lang naman tapalan ng masilya dyan, yung inyo nagasgas, yung malalim, kaya niyan. So yun lang yung kanya malalagyan. So ngayon, i-sprayin na natin to ng primer, tsaka ating tatakpan yung mga part na ito para hindi malagyan ng pintura. Ito pala yung ating gagamitin mga ka-auto. Uh, primer. Ito yung ating kulay, metallic silver. Tsaka yung ating clear coat. Magkakaiba siya ng brand. Dalawang Bosny at tsaka ito yung si Posny. <laughs> So testing din natin kung ano pagkakaiba niya, kung ayos ga. So ito, nabalutan na natin. Isprayhan na lang naman natin. Ayan mga ka-auto, na-sprayhan na natin ng primer. So ngayon ito naman yung ating spray. Yung kanyang base color, yung kanyang pinakakulay. Ayan. Mga ka-auto, na-sprayhan na natin siya ng unang spray. So ngayon sprayhan na ulit natin ang second coat.
Ayan mga ka-auto, pa third coat na natin. So kakulay na siya, ayan. Ang ganda na. So hindi na halata yung gasgas. Ayan. So ngayon lalagyan naman natin siya ng clear coat. Ayan.
A few moments later.
Ayan mga ka-auto, tapos na nating sprayan ng pintura yan. So wala na yung kanyang gasgas. Hindi na halata, ayan. Ayos na. Tsaka dito sa may likod, may markang are. Ayan. Tsaka ito. Ayan. So wala na yung kanyang gasgas, makinis na. So ganun lang mag-retouch ng ating mga nagasgasan sa bumper ng ating mga sasakyan. Kahit anong uri naman ng sasakyan, halos pare-parehas lang yan. So kung may gasgas kayo ng konti, kaya nyo D I Y. Kayang i-D I Y, kaya nito. Susundan nyo lang yung video. Mahalaga lang kasi dito meron na ganitong kulay, nakaparehas na spray paint sa bote, sa can spray paint para madali. Di kagaya nga nito sa ating Liteace, walang ganyang kulay. Yan. Diba? Masyadong light kasi ito kaysa dito. Kaya nahirapan ako na mahanapan ng kulay nito. So yun lang, kung nagustuhan nyo itong video to, bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga tipid tips, mga D I Y tungkol sa ating mga auto. Ayan. Salamat.